Hello everyone! Welcome to Hula Juan. Ang reading nito ay para sa mga Gemini for the month of June in twenty twenty-four. Unahin natin ang general forecast, susunod ng career and money, relationships and love life. Pwede din na friends, family yung relationships uh, reading ninyo. Okay? So welcome po kayong lahat dito sa Hula Juan. Ang goal ng channel nito ay magbigay ng gabay using light from above with loving intentions para may positive energies ang lahat. So na-late po ako ng konti. Hindi ng konti, late na late ako. Kasi June seven na. Well, kasi I'm very busy. And also, ayun, kung mapapansin niyo, wala ako sa usual na setup. Ayan. Because I am not home. Uh, not at home. Okay? So, Gemini, unahin natin ang general forecast ninyo. So, you have the ten of, ten of Wands. You have the seven of Pentacles, two of Wands, Knight of Wands in reverse, and King of Wands. So, this is telling me that uh, Gemini, marami kang pinaglalaban, madami kang ginagawa, madami kang pinag, pinagkakaabalahan, medyo mabigat ang iyong mga uh, pressure sa balikat mo, and you are really doing your best and you're really trying. Medyo, medyo stressful siya ng konti for me nung dating niya sa akin kasi parang ang dami-dami mong kailangan gawin. Gemini, in the past you were able to get something in return dahil sa mga nagawa mo before. But somehow, I don't know, baka, bini-, baka mas pinapressure mo yung sarili mo o di kan, or baka naman dumami lang talaga yung kailangan mong i, um, atupagin. Kumbaga, dumami ang inyong uh, trabaho, ganyan. I see you na parang kahit ang dami-dami kasing nangyayari, no, uh, nagpa-plan ka eh. Makikita mo din naman kung paano mo i paano mo bibigyan ng uh, plano or paano ka magpaplano, paano mo gagawin yung mga bagay na nakaabang or yung mga kailangan mong gawin. Kung paano mo yung diskarte, paano, ano bang, ano bang uunahin, ganyan. So, nakikita ko na magagawa mo yun. Ang advice sa inyo, um, Gemini, huwag kayong pabigla-bigla sa idea. Kung may naisip kayo, huwag yung bibiglain. Pag-isipan mo ng konti. Ah, uh, huwag yung, huwag yung naisip mo lang gagawin mo na. Hindi pwedeng ganun. Kailangan mo muna siyang um, Kumbaga kailangan mo siyang ipamature sa isip mo, paano ba yun? Ganon. Yung hindi yung para lang matapos na ang mga gagawin. Kumbaga may mga part kasi ng inyong mga pinaggagawa na na hindi nakakatulong yung pabigla-bigla. Okay? Kung kaya nyo yun gawin, guys, you will come out as a King of Wands. And yun yung pwedeng mangyari talaga is the King of Wands. Ibig sabihin, you, you will be able to achieve kung ano yung gusto mong mangyari. Because parang ito, relax ka na lang, ganyan, and parang para kang naglakad ng ang dami mong ginawa, tapos parang napaupo ka na lang, ay, nagawa ko lahat. Ganon. Okay? So, punta na tayo sa career and money. So, kung nakatulong po sa inyo ang reading nito, please subscribe, hit the like button if you are on YouTube. Like and follow pag kayo naman ay nasa Facebook. Huwag niyo po kalimutan i-share ito sa mga kilala ninyo na kailangan ng reading. Maliit na bagay lang to to support this channel para blessings lang ang umiikot sa community natin. Okay? Career and money. Okay. You have the Three of Pentacles. You have the Three of Cups in reverse. The Hanged One, the Empress, and the Ace of Cups. Okay. Okay. When it comes to your work or career, it feels like parang ang dating kasi is parang ano, para kang na para kang ano, hindi ka makaangat. Parang ang dami mong obstacles na hindi mo alam kung paano umangat. Um, kumbaga, sa dami ng kailangan mong gawin, natatabunan ka ng natatabunan. Yun yung, naki, yun yung na, nararamdaman ko dito. So you have the Three of Pentacles. And ito sinasabi dito that there is teamwork naman, pero siguro for some reason, baka yung iba dyan na katrabaho mo or what is that you, you don't feel as if na parang nakakatulong talaga siya. Yung ganon. In the past kasi nagkaroon ng medyo hindi maganda yung naging uh, takbo ng pagiging pagiging uh, kumbaga yung dynamics nag-iba. Okay? So right now you are in this situation na parang anong gagawin ko? Parang you are walking in eggshells. Parang lahat na lang kailangan mong pag-ingatan kasi hindi mo alam kung anong gagawin mo. So, ang advice sa inyo is the Empress in reverse. Ibig sabihin, Huwag kang masyadong flashy. Huwag kang masyadong pabibo. In, uh, in, huwag kang masyadong pa, pa-impress. Ganyan, kumbaga low-key ka lang muna, guys. Low-key muna. Okay? Because ang nakikita ko sa inyo is parang yung, yung, yung dumadating sa inyo is parang it's somehow making you feel like parang hindi ko na-enjoy yung ginagawa ko eh. Parang ganun yung pakiramdam kasi kailangan mo ngang mag-ingat ng mag-ingat. So there are things or may mga situations na nangyayari around you that you may have to be careful of. Okay? Yung hindi siya dapat, nakakainis na problema siya. Kumbaga hindi siya problema dapat naman talaga eh. Pero may mga situation or ba, pwedeng may mga epaloids, ganun, <laughs> epaloids. May mga buwisit na hindi, ano, na hindi masaya kung hindi ka, ay kung masaya, hindi mas, hindi sila masaya kung masaya ka, parang ganon. So punta tayo sa inyong relationships. Okay, you have the Death card, Seven of Swords in reverse, Prince of Swords, Queen of Cups in reverse then, and Judgment in reverse. Okay. There is a big transformation sa inyo, no, when it comes to your emotional side and how you are communicating with your, um, uh, with your relationships. In the past, there has also been, uh, developments pagdating sa, ang dating is parang may, may nag-reveal ba, may umamin ba, may, um, kumbaga, hindi naman siya pangit na pangit, but then it, it also felt like, ha, bakit? Parang may mga ganong situations na bakit, na parang may na-find out ka. And it also feels as if na, parang okay lang naman eh, pero parang napatanong ka na bakit? <laughs> Parang ganon. Um, so this, uh, this, uh, when it comes to how you are handling your, ano, medyo naninibago ka kasi, um, hindi mo sure, medyo naliligaw ka kung paano mo, kung paano, kasi may changes na nangyayari sa iyo eh. So, always be, ang, ang advice sa inyo ngayon is to be the Queen of Cups in reverse. Ibig sabihin nito, how would you do that? Parang, parang oo, I'm, I'm loving, I'm ganyan, pero I, I rather keep it to myself. Parang ganon. Kumbaga, wag, ayoko munang, ano, parang, parang I have a lot to give, pero sa akin muna, parang ganyan. Yung, yun yung feeling nito. Uh, you also have, you, you have the Judgment card in reverse, uh, energy. Ang ibig sabihin nito for me, Minsan kasi parang yung gusto mong mangyari, hindi mo makuha, ganyan. Uh, so, so you just kind of have to parang unahin mo muna yung sarili mo. But that's, that, hindi ibig sabihin nun na hindi ka magiging mabuti sa ibang tao. So, you just have to be, may changes kasi nangyayari with you eh, within you eh. Parang you're, you're really just, kumbaga may situations na parang pushes you to be a better or more matured person. So, ang more, yun yung nakikita ko sa inyo, no? So, just, just, ano, may mga bagay lang talagang medyo challenging talaga. So, ang general advice sa inyo, guys, you have a lot na, you have so much na dapat mong uh, pag, pagtuunan ng pansin, ng time, ganyan. But you really just have to be careful sino yung mga pagkakatiwalaan mo, sino yung bibigyan mo ng uh, uh, yun, kung sino pagkakatiwalaan mo, kung sino yung mga dapat mong bang gawing i-friends talaga. Kasi there, some people around you, especially at work, is not so much uh, trustworthy. Yun yung nakikita ko rito, no? So just be careful. I'm not saying there is somebody definitely na talagang wag mong kausapin. But there is this energy na kailangan maging mas careful kayo. And especially in how you are expressing yourself in general, okay? So yan ang forecast mo for this month. Follow and subscribe on YouTube and on Facebook para every month may abangan kang forecast for your sign. Always remember, sa lahat ng gagawin mong desisyon, dapat mabuti ang iyong intention. See you sa next reading.